Hello guys, this is us again for today's mini vlog. Dito pala kami ngayon sa post office at bago na pala yung area nila at nasa second floor sila ng bagong building. Ayan nga, nagpark muna kami dyan sa may gilid. Nagpa-ship nga pala kami ng items papuntang Japan. Hindi ko nga alam, every time na gumigising kami ng maaga para umalis, late pa rin kaming nakakaalis. Dito nga ay nagawa na namin lahat ng kailangan namin gawin for today. So dahil lunch na rin naman, naisip namin kumain at naghanap nga kami ng makakainan dito sa may bayan at dito kami napadpad sa may bypass road. Medyo maganda nga yung weather at hindi masyadong mainit. Sinama na nga din namin si Elmo para makalibot-libot na rin at matagal na rin siyang laging naiiwan sa bahay. At sa paghahanap nga namin ng makakainan at kami nagpabalik-balik na dito sa bypass road sa kakahanap ng pwedeng makainan. At sa paglilibot nga namin ay dito kami napadpad sa may isang kainan at ang pangalan niya ay Pamanna Kitchen. Dito lang yan matatagpuan sa may San Roque Bypass Road. Ayan na nga at nakapag-park na nga ako at ito na ang area. Sila Bebe nakapasok na nga sa loob. At ito nga pala ang itsura sa loob. Ito ang kanilang mga menu. Ayan, marami kayong pagpipilian. Meron nga silang mga chicken wings thai at mga sizzling plate at meron din silang samgyupsal. Habang hinihintay nga namin itong order at binidyohan ko na muna si Elmo at si Bebe. Tuwang-tuwa at makakakain na naman daw ng chicken wings. Ito nga po pala yung area nila sa loob. First time lang po pala namin ditong kakain. Nakita lang to ni Bebe sa may FB at Pamanna Kitchenette nga daw ang pangalan. Kuntik na nga kami mag-back out kasi hindi namin mahanap kung saan yung exact area at location nitong Pamanna Kitchenette. Yung maliwalas naman sa loob at sakto sa oras na yan kami lang yung customer na dumating. At sakto nga dumating na pala yung order namin na chicken. Ayan pala yung mga flavor. Sabi ni ate tatlong flavors lang yung pwede namin pagpilian at umorder na rin kami ng sisig. Ayan yung sisig nila. For only 99 pesos, meron ka ng sizzling plate na sisig. Ayan, nilagyan na natin ng kalamansi para medyo maasim naman. Parang lola mo, may asim pa. Charorot lang yun. Honest review, okay naman yung sisig nila. Bakit nauso to may pauntugan ng chicken? Pauso yan. Okay, that's it again for today's mini vlog. Bye! See you again next time.